Ayon sa ating puting ahas, umulan ng pera sa House of Representatives ngayong araw. Sa duffel bags nakalagay ang perang isinuhol sa mga kawatang congressman. At ito, mga kapalangga, ay utos o mando ng Bangag Administration. Mga kababayan, talagang ito, kung hindi kayo kikilos, kung hindi kikilos ang ating mga militar, ang mga pulis na mag-speak up, then talagang pamumunuan kayo ng mga bangag. Tandaan ninyo, yung kapapasok lang. Itong impeachment kay Sara, sinabi ko na to sa inyo. Dahil nga may nakarinig mismo nakatabi ni Bangag at ni Lisa Tanas, ni Tambaluslos, nung ito'y pinag-usapan nila. Ang pera daw, cash, ayon sa ating puting ahas, na nakalagay sa duffel bags na inintrega o ibinayad sa mga tiwaling pumirma na kongresista. Kinulong sa isang room ang mga pinilit pumirma sa impeachment laban kay V P Sara. Ibig sabihin, yung ibang mga pumirma ay napilitan lang. Ikinulong sa isang kwarto, kinuha ang kanilang cellphones at nagkakatukot, nagkatakutan o naggaguhan o nagsindakan para pumirma. Bakit kinuha ang cellphone? Para walang mag-take ng picture o videos na sila ay kino-coerce o pinipilit na pumirma sa impeachment articles laban kay Inday Sara para ma-forward nila sa Senado. Yan po ay galing sa Puting Ahas. At itong si J J Suarez daw sa, sa Kongreso ay naninigaw na parang julul. Okay? Hindi sinabi kung bakit siya nagsisisigaw, pero ito'y nangyari ngayong araw. At nagsinungaling ba ang ating puting ahas dito? Hindi. Kaya po galit na galit sila sa akin. Kaya nga nagpadala sila ng assassin sa akin dito para gurgurin ako noon pa last year. Yeah, last year. Kaya nga sinubukan nila akong kausapin. Ulitin ko, December pa lang ng twenty twenty-two ay iniimbita na ako para mag-reconcile kay Lisa Tanas at sorpresahin ko raw siya sa Malacanang. Hindi po ako pumayag dahil alam ko trap lang yun. Baka pagdating ko sa Malacanang ay itulak ako ni Lisa Tanas at sabihin ako ay nagpatiwakal. Hindi ako tanga. Kaya sumunod may mga duman, ayan si Attorney Glenn Chong makapagsabi niyan. Isa din siya sa sinabihan na baka pwede ko akong kausapin nung kumausap sa kanya from Malacanang na bayaran ako para sa kapalit ng katahimikan, ng, ng pananahimik ng bunganga ko. Pero pinili kong magsalita dito dahil higit sa lahat, mas importante sa akin na malaman niyo ang katotohanan kaysa sa perang ibabayad sa akin galing din sa nakaw sa bayan. Mas masarap mamatay ng hindi ka nagnanakaw sa kaban ng bayan. Mas masarap na ma- ma- pumikit ang mga mata na hanggang sa huling patak ng dugo mo, nilabanan mo ang mga bangag. At yan ang gagawin ng mamamayang Pilipino na nakakarinig ngayon sa aking bunganga. At yan din ang gagawin ninyo. Dahil sobra na ang ginagawang pang-aabuso sa kapangyarihan ng mga bangag na ito.